Ate, as kuya.
Hmm.
Tulog na.
Mm.
Ngayon gaganti ako. Wait lang. Gaganti ako. Naalala mo yung prank niya kayo? Hindi ako nakatulog. Yung nakatulog nun. Anong oras na nun?
Hindi na ako nakatulog.
Hindi na ako nakatulog. Hindi na nakatulog. Anong oras na ba? Ayan.
4:30.
4:30 na. Midnight na guys. Midnight na. Actually, pagising na yan. Pero gigisingin natin. Gigisingin mga 7 kasi papasok yan sa office. Ngayon, ako naman gaganti sa kanya. Pagising na sa atin.
Naghihilik na nga.
Humihilik. Hayaan mo siya humilik.
<laughs> No, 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 no.
Pagod na pagod. Uupakan ako nito pagising.
Sigurado. Sigurado.
Kuya! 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 Halika! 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 Kuya!
Ano mo?
Tara! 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 Kuya! Kuya! Tara! Kuya! Halika! Halika! Kuya! Kuya! Tignan mo! Tignan mo! Tignan mo! Bilis!
Teka lang!
Bilis! Ay! Bilis! Bilis! Kuya! Bilisan mo! Ano ah?
Ano mo naman tol, ano oras na?
Alas 4 na kuya, 4:30 na. Halika mo ba? May papatingin ako sa'yo! Saglit lang! Tignan mo, tignan mo.
Ina mo naman tol eh.
Halika dito! Halika dito! Tignan mo, tignan dito. Dito ka, dito ka banda. Ayan. Tignan mo. Dito ka! Mo ah, tingnan mo ah. Tignan mo yun? Kita mo yun? Kita mo ba?
Ano?
Ayun o. Nakapila yung mga langgam.
Tang ina mo. Tulog ako. Magugulo! Gigising na nga ako mamaya eh, tapos kinugo.
Nakapila yung langgam. Pong, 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 pong. Kuya, matutulog ka na ba?
Ikaw magulo, tol.
Eh, umihilik ka na eh. Tutulog ka na?
Tangina, bakit meron bang gising na umihilik?
Kuya, kasi mga langgam, namimiss ka na. Bilangin mo daw sila doon.
Tol, alam mo, natutulog ako eh.
Tara na, bilangin mo natin mga langgam.
Magkanya-kanya kayo magbilang. Ano ka ng checker dun, oh?
Di ba yung langgam din? Eh, gusto nga ng langgam, ikaw mag...
Ano, bakit problema ng langgam, pinoproblema ko?
Eh, mas problemahin niya ng office. Kaya problema niya yung langgam.
Eventually.
Kuya, matutulog ka na talaga?
Ano naman, tol eh?
Kuya, kuya gising. Kuya, pagkwentuhan lang ako sa'yo. Bakit yung langgam nakapila dun sa labas?
Ano, tol? Alas 6 ako gigising. Alas 4 na.
Kuya, binigyan mo ba sila ng kabuhayan ano dun? Pati bigas, binigyan mo rin sila? Kala ko, pati para langgam, mayroon na rin. Grabe naman yung factory pala ng bigasan. Namimigay pati langgam, sinusundan ka na dito sa BGC, oh.
Yung mga langgam ba, barkada mo na?
<laughs> Oo, friends na kami.
Tangina, wala po. Ba't puro langgam?
Kasi nakapila yung mga langgam. Mababait yung langgam eh.
Ano?
Run.
4:13. Mamaya konti, gigising na ako. Oh. Ano naman buhay talaga to? Ano?
Langgam. Green, green, good, good, green, green. Nakaganti rin.
Lol, Epal, eh.
Eh, oh, may langgam, may langgam. <laughs>